Ohayō minasan, genki desu ka? Medyo inaantok pa nga ako dyan nung ginagawa ko tong video na to. Dahil halata naman na maliwanag na sa labas, dali-dali na akong bumangon. Pagkatingin ko nga sa cellphone ko, <laughs> OMG! Magsi 6:30 AM na, kailangan ko na magluto ng almusal namin. Natanghalian na ako ng gising, napagod din kasi ako sa maghapong biyahe namin ni Mama pauwi kahapon. Pati yung aso namin siguro tinutulungan din ako mag-isip ng lulutuin. Hi, Ming Ming! Pagkatapos ko nga maghilamos dyan, dumiretso na ako sa ref at tinignan kung ano ang pwede maluto. May nakita ako doon pechay, talong, okra. Eh, iniisip ko na lang yung pwede maluto sa almusal kaya patsambahan na naman tayo ng luto. Oo, madalas mangyari to. Kung ano yung nandyan, ginagawan ko na lang ng paraan para mas mag-level up. Ayun, nagugustuhan din naman ng family ko yung lasa, masarap naman siguro at palaging walang tira. Huy! Cookeries yarn! Pagkatapos ko nga hiwa-hiwain sa maliliit yung hotdog dyan, eh, binalikan ko muna yung sinugbang talong. Siguro naman naiisip niyo na yung pwedeng luto dito. And hinango ko na siya. Pinalamig ko muna ng konti para mas mabalatan ng mabuti. Aside from that, iwas paso na din.
Hello, may natutunan na naman sila sa ginagawa ko. Bida-bida yarn.
Minsan nga, mahirap ding mag-isip ng lulutuin. Lalo na kung walang maluluto. Aba naman, mahirap yun. Pero thankful pa rin tayo kay Lord kasi nga araw-araw niya tayong binibigyan ng lakas para magamit natin sa pagtatrabaho upang tayo ay makakain at mabili yung pang-araw-araw na kakailanganin pa natin. Ganoon naman talaga siguro sa buhay. Kailangan mo maranasan yung hirap before mo makamit yung tagumpay na minimithi mo. Aba naman, nagdrama pa nga. Pero agree ako doon. Huwag niyo lang susukuan. Patuloy pa rin sa buhay. Patuloy pa rin mangarap. Sabi nga dun sa verse, verse ba yun or quotation? Correct me if I'm wrong, na there is always light at the end of the tunnel. <laughs> English yarn. Pero yun naman talaga yung totoo. At yun naman talaga ang dapat. So sa lahat ng mga gustong sumuko dyan, aba naman, mag-isip-isip na. Walang magandang maidudulot sa buhay kung palaging negative ang iniisip. So minasan, positive vibes lang tayo ha. Bumalik na nga tayo sa ating niluluto at kung saan-saan na naman napupunta yung kadaldalan ko ba. Kasunod ko na nga niluto dyan yung hiniwa ko kaninang hotdog para siguradong lutong-luto talaga siya once na hinalo ko na siya sa tortang talong na lulutuin. Tama! Pina-level up at may kasamang healthy veggies yung ating almusal ngayon.
Tamang-tama din to sa may mga chikiting dyan na gusto nyong haluan ng healthy at hindi puro hotdogs na lang ang kakainin. You must try this one, minasan. For sure na magugustuhan ang pinasimpleng almusal. Ay wow! Pwedeng pwede pala talaga siya kahit ako ay namamangha sa ginawa ko ngayon. Huy! Kanina ka pa, inaano ka ba dyan? First time ko kasing ginawa yung ganitong luto and palagay ko ay masusundan ulit ito. Cute size lang din yung ginawa ko dyan para mas mabilis maluto. After 30 minutes nga, huy! 30 minutes! Sunog-sunog na yun. 3 minutes lang. Ay napansin ko na yung bawat kilid ay medyo may kulay brown na kaya it's time na para baliktarin na sila. Pagkatapos ngang maluto ay hinango ko na sila isa-isa, nilipat sa isang plate and ayun, nagmamadali na rin kasi ako dyan at mukhang sinusundo na naman ako ng ibang customers sa store. May mga needs lang silang kukunin kaya yung hindi makatiis maghintay ay kusa na silang pumupunta ng bahay para kunin yung kailangan nila. Minsan kasi nalilate din ako dahil may mga dapat pang tapusin sa bahay before ka pumunta sa work. Kaya sa mga naghahanap sa akin dyan, chill ka lang, magkikita din tayo dyan. Charot lang. <laughs> Ako'y maghahain lang muna din eh. Aba naman, kailangan din natin kumain para magkaroon ng lakas ang ating katawan sa maghapong kakaharapin natin.
Kain tayo, minasan! Medyo napasarap nga ang kain ko dyan at mukhang mauubos na yung hinain kong kanin. Saktong-sakto din dahil dumating yung isa naming pinsan kaya binigay ko na sa kanila yung natitirang ulam. Share your blessings, ika nga. So yun lang for today's video. Nawa may natutunan. Thank you for watching. See you on my next one. Jane! Bye-bye, love you. Magliligpit pa ako.